Tuwing Undas, nakagawian na namin pumunta sa sementeryo ng maaga. Linisin ang puntod, magdasal, maghanda ng kandila at bulaklak. Pero nitong taon na to, kakaiba ang tahimik ng lugar. Wala masyadong tao at parang hangin. Mabigat. Alas 6 na ng gabi nung nagpasya akong magpaiwan. Sabi ko pa kay Mama, "Sunod na ako, Ma. Linisin ko lang yung kabilang puntod ni Lolo at ni Lola." Tumango siya. Iniwan ako mag-isa sa ilalim ng ilaw ng kandila. Tahimik, tanging mga kuliglig at hampas ng dahon sa sementeryo ang naririnig. Habang pinupunasan ko ang lapida, bigla akong naamoy yung parang mabahong amoy ng bulok na karne. Akala ko may patay na daga, pero nang lumingon ako, may nakita akong anino sa dulo ng sementeryo. Isang babae pala ito. Nakaupo lang sa tabi ng puntod at nakayuko. Ang puti, maputi ang buhok at parang basang-basa ang damit. Nilapitan ko, pero paglapit ko ng mga 3 metro, bigla siya tumingin sa akin. Maputla, walang mata. Tapos bigla siyang tumawa, mahina lang sa una hanggang sa naging parang sigaw. "Akin na siya," sabi niya. Sabay tayo at tumakbo papalapit sa akin. Napatakbo ako pabalik, halos madapa sa damuhan. Paglingon ko, wala na siya. Pero nang dumaan ako sa puntod ni Lolo, napansin kong bukas ang semento. Parang may puwang na hinukay. Nilapitan ko at nanigas ako sa nakita ko. May kamay na galing sa loob ng puntod, kumakapit sa gilid, at sa ibabaw may mga bakas ng paa ng babae papalayo. Kinabukasan, dinala namin ang tanod at pareho nilang sinabi, "Sir, gabi-gabi may matandang umiiyak dito, hanap daw asawa niya. Pero matagal nang patay yun." Pag-uwi ko, pagtingin ko sa selfie namin mga kakapatid kagabi sa sementeryo, sa likod namin sa puntod ni Lolo, nakaupo ang matanda. Ngunit ngumiti at may kamay na lumalabas mula sa lupa. At nang mapagtansya ko, ito pala ang kabit ni Lolo nung nabubuhay pa. Kung gusto niyo pa makarinig ng Tagalog Horror Story, please pumunta lang po kayo sa YouTube channel namin na YouTube na Tagalog Story AI at mag-subscribe. Thank you po.